Naramdaman mo na ba ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat? May mga araw na ang iyong puso ay mabigat, ang iyong isip ay pagod, at ang iyong kaluluwa ay sumisigaw ng kaunting kapayapaan. Ngunit alamin ito, nakikita ka ng Diyos. Alam niya ang iyong mga limitasyon, at ito ay sa mga sandali ng pinakamalaking diin na iniabot niya ang kanyang mga kamay upang iangat ka. Nabubuhay tayo na abala, balisa ang mga araw, puno ng mga pangangailangan. Routine, trabaho, problema sa pamilya, kawalan ng katiyakan, lahat ng ito ay lumilikha ng pasanin na tila imposibleng dalhin. Ngunit nag-iwan sa atin si Jesus ng isang paanyaya na nagpapagaling sa kaluluwa at nagpapakalma sa puso. Sa Mateo 11, versikulo 28, sinabi niya, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Ang talatang ito ay isang yakap mula sa Diyos para sa mga taong nabubuhay ng stress, nag-aalala, at nalulula. Hindi ipinangako ni Jesus na alisin ang lahat ng iyong mga problema, ngunit ipinangako niya na lalakad kasama mo ito. Siya ang natitira sa pagod na kaluluwa. Sa Filipos 4:6 at 7, itinuro din sa atin ni Pablo, "Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat, ay iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay mag-ingat sa inyong mga puso at sa inyong mga pag-isip kay Kristo Jesus." Kapag pakiramdam mo ay nasa bingit na ng pagbagsak, huminga ng malalim at tandaan, "Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang." Awit 23:1. Wala, hindi kalmado, hindi kalakasan, hindi pag-asa ang magkukulang kapag kasama mo ang Panginoon. Ang stress ay ang kasamaan ng siglo. Ngunit maaari rin itong maging isang babala, isang palatandaan na kailangan nating huminto, manalangin, at muling tipunin ang ating mga kaluluwa. Kadalasan, gusto nating kontrolin ang lahat, lutasin ang lahat, hulaan ang hinaharap at iyon ay kapag ang stress ay tumatagal. Ngunit ang sikreto ay ang magpahinga sa Diyos, kahit na patuloy ang bagyo. Ayaw ng Diyos na makita kang nalulumbay, nais niyang makita kang payapa, matatag, matayog, at may panibagong pananampalataya. Kaya, huminga. Magdasal. Sa Diyos, nanalo na ako. Siya ang aking lakas. Alisin mo sa akin ang lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot, at lahat ng stress na pumipigil sa akin mula sa iyong kapayapaan. I-renew ang aking lakas, Panginoon, at tulungan akong magtiwala na ang iyong panahon ay perpekto. Ilagay ang iyong kamay sa aking puso at turuan akong magpahinga sa iyo. Isinusuko ko ang aking mga araw, mga problema, at mga alalahanin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.